Binawi ng isang nagpakilalang alias Rene ang mga alegasyon laban kay Pastor Apollo Quiboloy at pagdawit sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte. Binayaran lang umano siya ng 1 milyong piso ni Senadora Risa Hontiveros. Tinawag naman itong kasinungalingan ng senadora. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Pebrero noong nakaraang taon, nang iharap ni Senadora Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado ukol sa mga umano'y pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang isang lalaking nakatakip ang mukha at pinakilala bilang si alias Rene. Si alias Rene ay hardinero raw sa Glory Mountain Property ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City na nakaranas daw ng pananakit sa kamay mismo ni Quiboloy at sexual na pang-abuso sa ibang miyembro ng KOJC. Pero isa sa pasabog na pahayag noon ni alias Rene ang nasaksihan raw niya nang dumalaw umano kay Quiboloy sina dating Pangulo Rodrigo Duterte at Davao City Mayor Sara Duterte. Minsan po pumupunta doon din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril na nakita mo ng sarili mong mata na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase. Yes po, Madam Chair. Pero ngayon sa isang video na pinost sa YouTube at Facebook account ng isang Pagtanggol Valente, lubutan ang isang lalaking nagsasabing siya si alias Rene. Nagpakilala siya bilang si Michael Maurilio at binawi ang kanyang mga alegasyon sa pagdinig ng Senado. Ko po yung witness. Kinuhang witness ni Sen. Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen. Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom. Aniya, dinagdagan umano ng abogado mula sa opisina ni Senadora Risa Hontiveros ang kanyang affidavit. Wala rin daw katotohanan ang sinabi niya ukol sa mag-amang Duterte. Andun din yung alegasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganong pangyayari. Sabi pa ni Maurilio, binayaran umano siya ng 1 milyong piso para sabihin ang mga bagay na ito. Pinatira din daw siya sa isang condo noong panahon na yon.
Ang mga sinabi ngayon ng nagpakilalang si Elias Rene, tinawag ni Hontiveros na kasinungalingan. Lahat daw ng witness na iniharap sa Senate hearing tungkol kay Quiboloy ay malaya at voluntaryong nagbigay ng kanilang testimonya at mga ebidensya. Lahat daw ay may paper trail at pinatunayan pati ng ilang ahensya at opisyal. Handa raw silang ilabas ang iba't ibang screenshot at video sa tamang panahon. May rason daw sila para maniwala na pinilit o binayaran ito para madiskaril ang mga criminal proceedings laban sa pastor at pagbantaan ng kanyang mga staff at iba pang witness na nagsalita laban kay Quiboloy. Naghahanda na raw sila ng legal na hakbang laban sa anay harassment at intimidation. Hindi raw nila palalampasin ang mga nasa likod ng pananakot na ito. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Quiboloy at ng mga Duterte. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Oras.
Nako, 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 yari tayo dyan!